Nahuli naman sa Enrile, Cagayan ang isang makamandag na Luzon King Cobra kasama ang 50 itlog nito sa Zone 4 Barangay Magalalag West, Enrile, Cagayan. Naalerto ang mga otoridad matapos atakihin at patayin ng ahas ang isang aso at mga tuta sa nasabing lugar. Kaya agad itong inireport ng mga residente sa Municipal and Community Environment and Natural Resources Office o MENRO ng Solana. Rumesponde kaagad sina Val Kasaway at Roldan Fieror mula sa Conservation and Development Section ng CENRO-Solana kasama ang mga kawani ng MENRO upang hanapin at hulihin ang ahas. Matapos ang masusing paghahanap, matagumpay nilang nahuli ang Luzon King Cobra at nakuha ang mga itlog nito. Ang nahuling King Cobra ay ipinasa agad sa RBB Nature Park and Wildlife Center sa Tuguegarao City para sa rehabilitasyon at tamang disposisyon. Ang Luzon King Cobra ay tinuturing na isang protected species sa ilalim ng Wildlife Resources Conservation and Protection Act upang mapanatili ang kalikasan at maiwasan ang pagkaubos sa mga ganitong uri ng hayop. Nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na kung makakita ng mga wild animals tulad ng King Cobra, agad itong ipagbigay alam sa mga kinauukulan upang maagapan at maiwasan ang anumang panganib sa tao at hayop. Matatandaan na isa ring King Cobra ang nahuli sa bayan ng Solana noong nakaraang taon.
IFM News.